Hello po sa inyo. Sana okay po kayo dyan. Pasensya na nga po pala if medyo maingay po. May maririnig po kayong ingay like ito pong silya na inuupuan ko, rocking chair, ano po siya, maingay. Kailangan po ata ng langis. And dito naman po sa dingding na to, umuulan po kasi sa amin ngayon kaya naririnig ko po yung tagas po ng ulan. Just in case lang po na naririnig nyo yung ingay, ayun po yun, yung ulan po. Anyway po, gusto ko lang pong i-share sa inyo ngayon yung tungkol po sa napi-feel ko po. Pasensya na po, ang ingay po talaga ng silya na to. Gusto ko lang pong i-share sa inyo yung napi-feel ko po na may ano po kasi akong nakita, mga ilang times ko na rin po siyang nasubaybayan sa news. Yung tungkol po sa ano, sa isang German vlogger po na hindi ko po sure kung pwede ko pong banggitin yung pangalan niya, but hindi ko na lang po siya i-mention. But ano po siya, like laman po siya ng balita po sa Pilipinas po. Na like I said, ilang beses ko na rin pong napanood or na-watch. Yun nga pong mga ano po, pinaggagawa niya po. Like nung una po nagtataka po ako na may vlogger na turistang vlogger na trouble, parang yung parang hindi po siya parang ano na basta-basta pong mapaniwalaan, ganun. Yung parang imposible po, parang ganun. Kaya ano po, like binigyan ko po siya ng konting ano na panoorin. Like curious lang po ako kung bakit po siya na gano'n na trouble. So, and then, nung napanood ko na nga po yung mga pinagagagawa niya po, eh, hindi ko po malaman kung ano po yung mafe-feel ko po. Like if matatawa po ba ako sa kanya or mabubwesit, ganun. Hindi ko po kasi maano yung mga pinagagawa niya po sa mga kababayan po natin na talaga naman pong nakakairita, nakakainis. Kaya like pagka meron pong balita po like tungkol po sa kanya, medyo hindi ko naman po yung talagang sinusubaybayan na sinusubaybayan. Yung parang naku-curious nga lang po ako, ganun. Kaya parang naano po ako, like kung ano po yung mangyayari sa kanya, ganun. And nung nalaman ko nga po na na-trouble po siya, ganun, parang hindi ko po maano kung iisipin ko na like matutuwa po ba ako, ano. In some ways po, na ano po ako, yung parang naano po ako na buti naman ganun para ma-stop na po yung ginawa niya, na, yung mga ginagawa niya po na ganun sa mga kababayan po natin. But like nito-nito lang po, siguro yesterday actually, yesterday lang po yun, nakita ko po na parang inaano po na, kasi ang akala ko po, like maaano lang po siya, like madidetain lang po siya ng mga like for example, mga ilang days or ilang linggo, ganun, or buwan. But hindi ko po ine-expect, katulad po sa na ano ko po sa news na pwede po pala siyang makulong ng medyo may pagkamahaba-habang ano din po, taon, ganun, or years. Kaya parang naano po ako yung hindi po ako nagaglad na marinig po yung ganun or mabalitaan po yung ganun kasi ano po, not po na hindi po ako nagki-care sa mga pinagagawa niya pong kalokohan. Kasi para ganunin niya po yung mga kababayan natin, lalo na po hindi naman po siya ginagawa ng masama, eh parang nakakaano po, nakakairita nga po, nakakaawa po, naawa po ako sa mga kababayan natin na ganun po.
But then, nung nalaman ko nga po na gano'n, na parang pwede po siyang makulong ng medyo may katagalan po, eh, hindi ko rin naman po parang mapigilan na yung parang maawa po ako sa kanya. Ganun po yung napi feel ko, kaya sabi ko, kaya naisipan ko pong i-ano po to dito sa vlog ko. Dito po sa video ko pong ito, na ganun man po yung ginawa niya, na sana po, saloobin ko lang po ito, hindi ko po inaano na yung pinapangunahan po yung gobyerno natin or yung mga nagawa niya po ng hindi okay, hindi po, ginagalang ko po yung mga saloobin po ng, like I said, ng mga tao pong nagawa niya po ng hindi okay. But at the same time po, hindi ko rin naman po maiwasan, hindi po maawa sa mama na yun. Kasi lahat po tayo, pare-pareho po tayo, lahat na tao nagkakamali po. Siguro po, hindi niya po ini-expect na, or baka na anuhan lang po siya. Not po na nag-e-excuse ako sa kanya, siguro sobrang <laughs> na-excited lang po siya sa pag-i-stay niya po sa Philippines na nagawa niya pa yung mga ganun pong ano, eksena na hindi po talaga nakakatuwa. But ang ano ko po, sana po, I wish na sana po hindi po siya makulong ng ganun po, na sobra pong ganun katagal. Ang reason ko po ay, una po, like I said, tao lang po siya na nagkamali, turista na nagkamali, and I'm sure siguro naman po gusto niya po ang bansang Pilipinas, kaya yun po yung napili niya pong pagbakasyonan or puntahan or pasyalan. And then like, na anuhan lang po siguro siya, like, hindi ko po ma-describe. Yung parang nasobrahan lang po yung ano niya. Kaya siguro niya nagawa yung mga ganun. And so, ang ano ko po sana po, yung mga nagawa niya po na mali, and then yung government po natin, sana po Bigyan man po siya ng ano, ng parusa, but sana po hindi naman po yung sobrang mahaba. For a reason po na like hindi naman po siya nakagawa po para sa akin po ha, hindi naman po siya like nakapatay ng tao or nanggahasa or nagnakaw po ng mga kung ano-ano na mga malalaking bagay or na meron po siyang mga sinaktan na ano, physically po ganun. So, kahit naiirita man po ako sa kanya sa mga pinagagawa niya, but like I said po, hindi ko rin po maano na maawa sa kanya. Pagka ganun po yung i-aano po sa kanya, ipapataw po na ilang years. So, ang wish ko lang po sa kanya, sana po bigyan man po siya ng parusa, but na hindi naman po sana yung sobrang ganun po katagal. Sana mapagpasensya na lang po natin siya bilang isang tao po or turista, and na siguro naman po, tulad po ng sabi po ng lawyer niya po, siguro naman po na realize niya na po yung pagkakamali niya na gano'n, na I'm sure po kung sakali man pong may next time na makakabisita po siya sa atin, and sana po hindi po siya i-block ng bansa natin. Sana po nagawa niya man po yung ganun, eh mabigyan pa rin po sana natin siya ng chance na makabalik pa rin po. Not po bilang like magpapasaway pa rin, but maybe next time po na babalik po siya, pagbibigyan po natin siya ng chance, eh malay po natin, hindi na po ganun yung gagawin niya. Malay po natin, instead na yung parang pasaway, eh magiging okay na po siya, like tatratuhin niya na po yung mga kababayan po natin in a ano po, nice way. Like maybe po may maipapakita na po siya na mas mabuti-buti, like mas okay po ganun. So sana hindi po natin siya i-block, bigyan pa rin po natin siya ng chance na makabisita pa rin po sa atin. Kasi ang feeling ko po dyan, like I said, binisita niya po yung country natin dahil gusto niya po yun. Like I said, siguro na ano lang po siya, like parang nasobrahan lang po siya sa na ano na Mag-vlog po ng hindi okay, ganun. But siguro naman po sa puso niya, gusto niya po yung Philippines. Yun po yung point ko po doon. So, not po dahil nakagawa po siya ng marami pong pagkakamali na dapat na po natin siyang hindi bigyan ng chance. Huwag po sana ganun. Sana bigyan pa rin po natin siya ng chance. And like I said, maybe next time po, instead po na yung parang salbahe, eh, maybe mabait na po siya ng tuluyan next time. And so, baka po imbes na pagpapasaway, eh, malay mo po maisipan niya pong, imbes na kalokohan, ang gagawin ko na lang tuloy, like if may chance pa ako makapag-vlog, eh maging like yung makakatulong na lang po ako sa, makakatulong na lang po sa, ano, sa kapwa, kay Pilipino or kung sino man po yung masasalubong niya po na feel niya pong gawa ng gano'n. So yun po yung ano ko doon. Kasi nakikita ko, nung napanood ko po yung mama na yun, naawa po ako sa kanya. Hindi ko po, <sighs> pasensya na po. Hindi ko po ano, hindi po ako makatayo dito sa silya kasi pong ingay, kaya may ano po ako, may ano po ako, may ano po yung sinus ko po, sumusumpong, ba't pinipigilan ko na lang po, pasensya na po. So like I said po, nung pinapanood ko po siya, na may mga ano po siya, siguro po mga pulis po yung nasa side niya. Hindi ko po talaga maiwasan hindi po maawa sa kanya. Yung na ano ko po sa kanya, nakikita ko po sa mukha niya na parang hindi niya naman po na siguro gagawin yun. Dahil pag ginawa niya pa po yun next time na pupunta siya ng Pilipinas, baka anuhin na po siya, umbagin. Not naman po sinasabi kong gawin po yun ng kapwa, but parang exaggerate ko lang po sa pag-explain. But siguro naman po hindi niya po nanaisin na maumbag pa po siya. Hindi niya na po i-wait yung ganun. So, nakikita ko po na ano na parang, like I said, may pagbabago naman po siguro sa kanya. Hindi naman po siguro siya yung, ano po ba yun, yung Kasi nung una ko pong napanood yung mga pinagagawa niya, naisip ko po baka po may ano po siya sa pag-iisip. But then, naano ko po na, baka hindi, baka talagang like grinabihan niya na po or sobrang in-exaggerate niya na po yung mga pagpa-prank na ginawa niya po. Kaya siguro ganun po. But siguro naman po, may mabuti naman po siguro sa mama na yun. Hindi naman po siguro puro kasamaan. So sana po, ang ano ko po, sa mga nagawa niya po ng hindi okay sa Pilipinas, lalo po tayo, yung nakikita ko nga po na ano, dito po sa YouTube, lagi pong inaano na yung mga Pilipino, ganun, ano sila, friendly, ganun. So sana po, sa pamamagitan po ng ano, ng pagpapatawad o pagpapasensya po sa kanya, eh, ayun po, marirealize niya po siguro yun na, oo nga no, kahit ginawan ko sila ng hindi okay, eh, binigyan pa rin nila ako ng chance, hindi nila ako like ikinulong ng sobrang napakatagal, katulad nga po nung nababalitaan ko po dito sa inyo. Sana po hindi po ganun kasi kawawa pa rin po yung mama na yun. Pasensya na po. Like, kasi may ano po kasi ako sinus, kaya medyo pa ano-ano po yung ilong ko. But so, ayun po yung tungkol nga po dun sa mama na yun. Hindi ko po maiwasang hindi po maawa po sa kanya. Kasi like I said, siguro po hindi niya naman po ano na ano, anuhin yung Pilipinas, but sa mga ano po kasi ngayon, yung iba po kasi ngayon mga vlog, yung nag-aano po sila, yung nagbibiro-biro, siguro po na sobrahan lang po yung biro niya. So sana mapagpasensya na lang po natin siya bilang, like I said po, yung Pilipinas, kilala po tayo bilang, like sinasabi po nila na very, ano po, hospitable po. Like, sana po anuhin po natin yun, na nakagawa man po siya ng hindi okay sa mga kababayan natin, sa bansa natin, na sana po bigyan pa rin po natin siya ng chance para po ma-realize niya po na Hindi po ano yung, ano ba 'to? Na dapat po igalang niya po yung Pilipinas, ganun. Na hindi niya po basta i-take for granted lang po iyon, yung ating pong bansa na dahil may mga katulad nga po yun, yung mga tao po doon, karamihan po mababait, ganun. Like matulungin, ma-friendly. So, ayun po. And like I said po, sana po hindi po siya i-block. Kasi kawawa din po yung mama na yun. Baka nagustuhan niya na po yung Pilipinas. So, sana bigyan na lang po natin siya na makabalik uli. And siguro naman po, like I said, next time, eh hindi na po uli ganun yung gagawin niya. Siguro naman po may aral na po siya na ano, napulot sa nangyari po na hindi okay. So, and mas maganda po na maging ano po tayo sa